Hi guys! Welcome back again to my channel! And for today's vlog, magluluto po tayo ng paa ng manok. So I hope samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto. So ito, umpisa na natin. So nagpakulo po ako dito ng tubig and i-blanch po natin muna ang ating uh, paa ng manok. We'll be going to blanch uh, this for um, three minutes. So ayan guys, so tatakpan po natin para madali po siyang kumulo. And while waiting for, uh, let's prepare our other ingredients. So meron po dito akong uh, two pieces of potato and uh, ikakat ko lamang po ito into bite sizes. And uh, meron din po ako ditong uh, one piece of onion and uh, one uh, a thumb size of ginger. Ayan po guys, so uh, I would like to say thank you, thank you so much to all my subscribers who uh, always watch and support my channel and also my videos. Thank you, thank you so much guys for all your support. And uh, also, um, I would like to say thank you so much to uh, my channel memberships na nandyan pa rin po. And of course, uh, Team Sueno family. Thank you, thank you so much guys for always supporting our videos and our channels. Ayan guys, so um, sana mapanood nyo po ang aking vlogs uh, hanggang sa dulo. And pwede rin po kayong mag-iwan ng comments sa baba kung may katanungan po kayo or baka may suggestions po kayo guys sa susunod na ating vlogs. And uh, baka pwede nyo pong i-share. And uh, ayun po guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlogs.
So ayan guys, so medyo naguluhan ako kasi ang hiwa ko sa ginger is pahaba siya. So ikakat ko muli ito ng uh, uh, chopped para parehas po sila ng cutting sa ating sibuyas. Ayan. So ayan po guys, so after po nating mahiwa ang ating ingredients, balikan po natin ngayon ang ating pinapakulo. So ito na siya, kumulo na siya, and after um, uh, so ngayon hahanguin natin siya. And then ise-set aside po natin siya para magamit po natin siya mamaya sa ating pagluluto. Ayan. And uh, sa bagong pan natin, maglalagay po tayo dito ng about two tablespoons of cooking oil, and atin po munang igigisa ang ating sibuyas at saka ang ating ginger. Ayan. So gisahin po muna natin ito hanggang sa ito ay mag-brown ng konti. So ayan na guys, so medyo nag-brown na po siya ng konti, and then uh, continue to uh, stir bago natin ilagay ang ating, bago natin iba, ibalik ang ating chicken feet. Ang ating chicken feet po pala is hinugasan ko muli ito ng cold water. Ayan siya. And then, saka po natin ito haluin. And ngayon, maglalagay po ako dito ng two cups of um, chicken broth. And ang gagamit po pala ako dito ng yellow curry paste. Ayan. Yan po ang gagamitin ko. Yung one pack lamang po siya.
And then saka po natin ito haluin para ma-dissolve po ang ating paste na ating nilagay. Ayan, and then maglalagay din po ako dito ng one piece of chicken Knorr cubes. And then saka po na, and then ngayon ilalagay na natin ang ating uh, patatas. At saka po natin lagyan ng konting um, paminta. Saka po natin ito haluin para mag-combine po lahat ang ating ingredients. And magdadagdag po pala ako dito ng turmeric powder. Um, about one tablespoon of turmeric. And then haluin po muli. And then saka po natin ito takpan and continue to cook for about five minutes. So ayan guys, so after five minutes, i-check po natin siya. And then saka po natin haluin para hindi po didikit sa ating lutuan. And at this point, paglalagay na natin ang ating one cup of fresh coconut milk. And then, uh, haluin natin.
And after that, cover it and simmer it for another three minutes. So ayan guys, so after three minutes, ito na po ang ating um, chicken feet curry with potatoes. Ayan. So ito po ang ating vlogs for today, and I hope nagustuhan nyo po guys, and uh, uh, please give me a thumbs up if you like my videos, and also uh, please uh, do share our vlogs for today in your um, social platform. Thank you, thank you so much guys for watching. And now ilalagay po natin ngayon sa ating serving plate. So ito na po siya. Pwede kayong maglagay ng uh, uh, chili kung gusto nyo po or ano. And ayan guys. So thank you, thank you so much guys for watching, and I hope to see you guys on my next vlogs. Bye! See you. I love you guys.